Wala man akong nakuhang ano, halaan. Dito na ako sa dagat. Ayan o ang ating view. Mayroon kasi napagsabi sa akin, mayroon daw dito. Eh, nagkalkal na ako, wala man. Low tide na siya eh, oh. Mag-walking na lang ako. Mag-walking na nakapayong. <laughs> Nagpayong ako kay medyo mainit pa. Mm. Walking na lang tayo dito. Parang masarap maligo. Kaya lang wala akong dalang ano. Wala akong dalang damit. Ito ang nag-walking na nakapayong. O saan kayo dyan? Nag-iisa lang to. Ganda ng dagat. Oh. Mamaya pa yun mag-sunset. Siguro mga six. Hindi siya gaanong ano. Hindi siya gaanong, hindi malaki ang pagka-low tide niya. Kasi pag low tide na low tide, yung dyan oh, ano pa yan? Wala na yang, wala kang makikitang tubig dyan. Buhangin pa yan dyan banda. Ayan, para na ngang mag high tide eh. Pero ang nakalagay sa Google, five forty-five ang low tide. Pero parang pa high tide na ito. Ayan oh. Sarap dito mag-walking. Mag-walking na nakapayong. Kaya medyo mainit pa yung hangin. Hindi siya ganong maalon. May nangaligo nga doon, oh. Doon banda. Ayan, marami na ring tao doon banda, oh. Marami ring nag mga nagwo-walking dito.
Parang tapos na yung low tide. Parang magha-high tide na. Yun lang. Thank you for watching. Bye-bye. Babo.